Nagbabalik ang pinakapanalong barangay sa Pilipinas. Ito ang Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko Panalo! Pero bago natin simulan ang matinding one v one, kamustahin muna natin sila. Leah!
Yes po. <laughs>
Myong. <laughs> Anong pinagkakabalan sa life?
Um, franchisee po ako, so nagpapa-food court po ako and streamer din at the same time.
Uy, streamer.
Aba, franchisee sa maga, streamer sa gabi.
<laughs> Um, wala po.
May pamilya na?
Ah, wala din po.
May special someone? Aba, single?
Single.
Bakit?
Eh, mahigpit po yung nanay ko.
Ah, strict si mami.
<laughs> Strict po.
Paano maigpit?
Oo.
Bawal lig- Ah, bawal ligawan muna.
Ah, only child lang din po kasi ako. So, feeling ko pwede naman na kasi sabi niya sa akin nung last time, eighteen years old, ngayon twenty-three na ako. Bakit parang bawal pa din? Hindi ko din alam eh.
Baka naman pwede na.
<laughs>
Meron ba mga nag-try na manligaw sa'yo lately?
Actually, meron po.
O, kamusta?
Sa live stream?
Sa live stream,
<laughs> Ay, hindi.
Ah, <laughs> meron po.
marami yan.
Kaso, ang problem naman po dun, ah, pinupush away ko sila kasi yung iba dun, hindi ko naman po type, pero gusto ng nanay ko para sa akin.
Saan? Sa live stream?
Random po. <laughs>
Ah, random. So, wait lang. Ano ba yung nila-live stream mo?
Ah, ano po siya? Parang siyang entertainment app po siya na
Okay.
Okay.
parang, eh, live streaming app po na kung saan gumagawa po ako ng mga random challenge. Let's say, for example, yung mga viewers magpapa-request ng ano, um, dance or kahit di naman ako sumasayaw, di naman ako singer, ganyan. So, ginagawa ko, basta may kapalit na gift, yon.
Ah,
Ah, si Kap Al, laging nasa mga ganyang app.
ah okay. Oo, lahat.
Oo.
Mula nung pandemic.
Ang dami niyang binibigyan yun. Giver yun ng gift.
Ah,
Oo.
Grabe yan, si Kap Al. O, mapunta naman tayo kay Tony G.
Tony G.
Bakit Tony G?
Po. Tony Gagamba po.
Tony Gagamba.
Tony G.
<laughs>
Kaya pala. Di, at least nalinaw mo. Buti na. Ano ba pinagkakaabala mo sa buhay bukod sa nasa sapot?
Ngayon po, ngayon po, nagtatrabaho po ako sa barangay ah, bilang liaison officer po ng barangay ng Bagong Ilog po.
Oh. Ah. Ah, ano pang ano?
Ano pa?
Dati po kasi, ah, sir, ah, nagpa-fire dance ako, nagtatrabaho po ako, nagpe-perform sa Puerto Galera.
Ay, isa sa mga yun nagpopoy. Yung mga ganon.
Mm.
Kaya pala.
Ay, ka, <laughs> kaya, kaya, mukha.
sample.
Hindi, kaya pala parang pamilyar ka.
Ah, okay.
Oo.
Ayun. Kasi na, siyempre nanonood na tayo dun eh.
Oo. Pero Kags Je, mukhang talagang nagpa-practice to talaga dati.
Diba?
Talagang matindi ba yung practice niyan?
Dati, di po, sir.
Ha?
Dati po yun.
Ah.
Pero ngayon, magaling ka na talaga.
Pwede naman siguro.
Ay, Kags Je, di kami
Ay, hindi kami naniniwala.
Pero hindi ko po sure.
naniniwala. Patunayan mo.
Patunayan mo.
Naku, di ako sure.
Halika rito. Kasi delikado ang apoy dito.
Oo.
So, eto na lang, imagine natin. Ito yung ginagamit na pang fire dancing.
Oo, kunyari.
Yan, yung mga ganyan.
Oo, ayan, ayan, ayan.
Ito, sige nga. Practice.
Makapag-cross ka naman, wala maapoy.
Oo. Natatakot ka ba bang tamaan?
Oo. Oh, ladies and gentlemen, Tony Gagamba.
Okay.
Eh! Eh! Eh, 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 eh! Oh, sorry.
Oh. Uy!
Eh!
Grabe, palakpakan naman.
Galing.
Ang galing, ha? Ang galing ni Tony, ha?
In fairness sa'yo, ah. Alam mo si Paring King, mapaglaro ng apoy yan.
Ah. Ah, talaga?
Ganon kagaling. Kaya yang ganyan, kayang-kaya ni Paring King yan.
Oh. Ay, tawagin natin. Pare, halika rito, pare.
Pare,
Pare, nakita mo yung ginawa niya.
Lalaking-lalaking galaw niya.
lalaki-lalaki, di ba?
Ah.
Sa tingin mo ba kaya mong tapatan yung pagkalalaki niya?
Kayang-kaya, pare.
Sige, pare.
Okay, sige nga.
Dali, tatabi ako. Mukhang mapuputol yan.
Ready? Cinco!
Ay! Ay, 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 oh. Ay, oh. Ay, oh, oh. Ay, oh.
Oh. Oh, game.
Ganon ka daw, ganon ka daw.
Sabay kayo.
Oh.
<laughs> Ay, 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 palakpakan na.
Umiiw. Oo, may ganon yun.
Oo.
Thank you.
Pero sa, sa kanila iba siya'y nagpaikot, ha?
Ibang klase. Thank you.
Okay.
Thank you, Pare King. Good luck, Tony G at Leah. May the best player win.
Sino ang mas matindi ang kapit sa pagsungkit ng jackpot? Magkakaalaman dito sa Kapitan Sungkit. Para sa Sungkit Tutorials, Queen at S K K. I-play mo na yan, Sme!
Naka-click like and subscribe na ba kayo? Well, bago nyo gawin yan, kailangan nyo i-memorize yung bagong game ipapauso namin dito sa barangay. Ito ang Kapitan Sungkit! Sa palarong ito, kailangan i-connect ang sari-saring bagay para makagawa ng mahabang panungkit. Kailangan maabot ng panungkit ang nakasabit na mga damit sa kabilang dulo at maisabit ito sa sampayan. Ang last na makagawa ng laro, out na!
Mga kabarangay, kapag narinig nyo na ang singko, barangay na!
Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Okay, go Tony G!
Pagdikit-dikitin na yan.
Pagdikit-dikitin mo!
Yon, pareho sila.
Sige, bilis!
Go!
Sige,
Sino kaya ang mabilis makakagawa ng panungkit?
Dagdag pa, dagdag.
Dagdagan mo pa!
Basta malakas, malakas.
Hindi tayo nagtitipid dito! Sige, dagdagan mo yan!
Kailangan matibay talaga. More pa, more pa.
Kailangan matibay ang mga bagay-bagay.
Okay. Okay.
Ayusin mo yung yaya yan, ganyan, ganyan, i-tape mo yan.
Okay.
Higpit!
Okay, gupit na. Yon, okay. Isa pa, Isa
Eto na, eto na.
Eto na.
pa, isa pa.
Kulang, kulang pa, kulang pa.
Tibayan mo yan!
Sino kaya?
Sige, mukhang pwede na yan!
Kailangan mga tatlo eh, no?
Mukhang pwede na yan!
Okay, go, go, go. Madaming, madami tape.
Yan, yan!
Ay, pareho yung technique nila.
Sino kaya ang
Ayan, ayan.
Okay, okay.
makakaunang manungkit?
Yon, okay.
Pwede na, pwede na ba yan?
Try natin to.
Tingnan nga natin.
Okay, tingnan natin. Okay, yon, mukhang matibay.
Ito, ito, ito.
Okay, very good.
Yon, isa.
Ayon. Okay, kailangan naka...
Kaisa na.
Bilis!
Pwede mo na kamayin.
Habol!
Yeah, pwede kamayin. Ay.
Sige, yan! Pa- Hindi, subu- subukan mo na yan!
Pwede mo kamayin. Pagsampay.
Leah, subukan mo nang sungkitin! Baka kaya na yan!
Basta nakasampay ito na maayos. Ayusin mo yung damit.
Pag nasungkit, pwede naman kamayin.
Hindi, kamayin mo na.
Okay,
Ayan.
Pag
susunod na.
May isa na si Tony G.
nasungkit, pwede nang kamayin.
Sige, Leah! Leah!
Basta nasungkit na.
Yon. Okay?
Wala bang ibang yan,
Ayon, ayon.
Ayan. Kamay.
Leah?
Pwede mo kamayin na.
Okay, pwede hawakan. Yon.
Leah, okay na yan!
Okay, naka-hand.
Dalawa na si Tony
Yon, isa na
Dalawa.
G.
lang. Ito na. Okay, ito na.
Yung pinakamalapit muna!
Yay!
And we have a winner!
Ayun!
Ang natirang matibay matapos ang palarong barangay, walang iba kundi si Tony G.
At para naman kay Leah. Leah, Leah. Okay lang yan. Ano nangyari doon, Leah? Bakit parang medyo nahuli ka?
Mas nag-focus po ako na mas matibay sana yung panungkit.
Huwag kang mag-alala dahil matibay kami mamigay ng papremyo. Meron kang one, two, three, four, five thousand pesos.
Two, three, four, five.
Congratulations sa'yo.
At syempre, Tony G, dahil ikaw ang nanalo sa mga palarong barangay, meron kang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos.
Ano masasabi mo? Ready ka na bang humakot ng one hundred thousand pesos?
Ready, ready na po!
Ayan. Barya Fiesta na sa pagbabalik lang yan ng Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko Panalo!